Guys, uh, welcome to my vlog. So ngayon guys, bago tayo mag-umpisa mag-vlog guys, uh, babatiin ko po nga, babatiin ko nga po pala yung aking mga uh, followers po dyan, sa aking mga subscribers. Sa lahat po ng mga sumusuporta ng aking video, maraming maraming salamat po sa inyo. Uh, ang pag-subscribe ko at ang pag-follow po ay napaka, napakalaking bagay sa isang content creator. Kaya po ako ay nagpapasalamat, kung buong puso nagpapasalamat po ako sa inyo. Sapagkat kung hindi po dahil sa inyo ay wala kami sa ganitong mundo ng pagbablog. So ngayon guys, meron tayong pupuntahan guys na uh, ang balita ko guys ay medyo mura-mura ng konti ang kanilang mga panindang baboy.
Yung prutas, fifty-five. Magkano yun? Ayun.
Guys, masarap to guys, oh. Napakasarap niyan. Guys, medyo mura-mura pa isda rito guys. Ay grabe guys, medyo mura-mura pa yung baboy dito guys, oh. Uh, laman, three hundred eighty. Yung laman guys, three hundred eighty guys. Sa iba ano to?
four thirty.
Ah, uh,
four thirty. four thirty.
ayun, atay. three hundred thirty lang, napakamura guys. Meron pang garapata guys. Ay, garapata, pata. Ayan guys.
Paano ah?
Pork chop, three hundred ninety. Ayan oh. Buto-buto. Ayan guys. Ah, uh, three hundred twenty. Mura-mura pa guys kung kung sasadyain, kung sasadyain mo guys sa palengke guys, sa market. Ayan. Bata mukhang bata pa tong baba, bata pa tong baboy, no? Ha? Magka, ha? three months? Biruin mo three months ganyan nakalaki. Wala, grabe guys, oh. Bata pa talaga, oh.
Dahil nga every Sunday lang sila nagtitinda guys.
Yan,
So ngayon makikita nyo naman guys, sobrang
Hi
Ah, bili na kayo baboy.
napakarami pa
guys, bili na kayo baboy.
Hi, guys.
Ayun yung mga followers ko yan guys.
Mura na! Hi guys, welcome to my Bata pa, three months pa!
Ano to? Eh, uh, every Sunday lang kayo nagtitinda rito?
Sunday lang.
Oh. Pero ang bilis maubos eh, no?
Oh, baka naman, bumili kayo dyan, mga guys.
Ay siyempre, oy, ay siya nga pala guys, sa mga
Oh, bili na kayo baboy! Batang bata, three months!
sa mga mamimili po dyan, kaysa naman po sa pupunta pa kayo doon sa ano, sa malayong malayo sa Kiko, sa Kiko Market guys. Ay dito na lang kayo guys, oh. Mura na, mataba pa, at saka siguradong baboy. Ha, di ba? Kaya lang guys, hindi ako masyado nagkakain ng baboy guys, guys kasi pag kumakain kasi ako guys ng baboy guys, ay lumilipat sa katawan ko yung baboy. <laughs> Uh, taga Caloocan dyan, baka naman. Sa mga ano dyan, sa mga walang iya dyan, bili na kayo dyan. <laughs> Bili na kayo dito, napakamura lang oh. Ayan guys oh.
Yeah.
Oh. Oh, di ba?
Ganda pa ng tindera.
Tapos ang ganda pa ng tindera guys. Kaya lang yan, dala na yan guys, dala na yan. May asawa na yan guys, ayun yung asawa niya, gwapo ng asawa niya guys oh.
Anong gagawin dito? Anong pwedeng gawin dito?
At saka yung anak niya, asan yung anak mo?
Wala eh.
Wala.
Sleeping Beauty.
<laughs>
Eh, di sana sa'yo inabot. Sino ba nag-abot niyan? Sa akin yan! Eh, di sana sa'yo inabot. Wala kang kaharap-harap. Eh, yung kausap eh.
Ayun na yan guys, luto na yung niluto ko guys. Ayan. Sinabawang baboy lang yan guys.
Hindi ko alam kina.
Gupis.
Yeah! Hindi, ito.
Masarap yan, gupis.
May isaw.
Ano yan? Ano, ano? Sausaw.
Dinuguan.
Siniluto. <laughs> Guys, siniluto ko guys oh. Guys, kain tayo guys. Ito na yan guys oh. Woo! Maraming maraming salamat po sa lahat po ng followers ko yan, sa lahat po ng supporters ko. Kaya mega mega love shoutout po. Maraming salamat. Thank you, thank you.